Borgman.
Oh, ayan nakatayo ang tangke.
Hindi.
Kailangan pa ba?
Oh, wala na yata yung gasolina. Wala na.
Wala, teka lang.
Hindi pwede sa masa yan.
Kita ba?
Ang tagas eh. Ano.
Hindi ka na mahuli kanina ng pulis.
Kabayo?
Dala-dala ko pa naman yun. Lagi ko ay five finger din baga naman yun.
Ah, gatahin na lang.
Punong-puno. Punong-puno yung aking likod ng ano, ng aking motor. Dami. Isang puno ba naman lagi ko yun?
Hila, hila.
Binigay sa akin ni Kuya Ricky yung di
Wala na ka.
Wala na?
taas nun. Mga ganyan kataas.
Hindi nakita sa ano.
Wala na dito.
Pinutol sa ganyan no.
Wala na.
Tapos di pinutol-putol ko para
Hilahin mo nga to.
Mama.
mabansya.
Baka masira ako eh.
Ang dami.
May lock yan, may lock.
Puno yung likod ng lagi ko ay. Nakabisa ko ng pulis sa'yo.
Hila.
Huli ka boy. May damo ka. <laughs> Okay, kinakabahan ako sir. May damo akong dala eh.
Yan.
Lapit yung isang pulis sa'yo. Pupuntingin sa'yo, lagi ko ay sabi sa akin.
Huli ka, boy.
Ratchet!
Dati nga dito ang ilaw lang namin yun eh, oh. Taas-taas na taas pa ng lagay. Dito ano, mas maulan pa. Pag nagagawa ay magkakadikit ang mukha. <laughs> Bawal umutot.
Ayos na yun, Bogi.
Kapit na kapit na ay. Ayaw pa eh.
Eh, higa mo. Higa mo.
Ayaw.
Hindi, yung filter mo na kuya, ang unahin mo.
Ayaw.
Yan.
Ayos ka na, Bobby.
Sige, kuwitan ng filter.
Thank you, eh. Pang lens niya, no?
Hindi. Souvenir.
Ganito po. Ano nga, tumaas na nga ito yun.
Yan ang maganda dyan. Lalapat na yan pag hinigpitan mo. Lapat sa labi dito.
Di ano yan, pag-press niyan. Ay, sorry. Kakayat yan dyan. Kakayat na ano.
Yan o, tanggalin mo.
Ganyan din sa ano. ADB pa more.
Diyan, kumayat. Wala. Okay na.
Eh.
Pero ano pa yan, bukas ko na pupultakin yan.
Patigasin mo muna.
Patitigasin ko muna. Pinersa. Oh, pag ganito ito.
Kinilo yung ano, <laughs> yung floater.
Yan.
Pag ganito ito. Oh, kapal ng ano yun.
Maganda yan.
Oh. Taas sa taas.
Nahakab ba? Nahakab?
Oh.
Maabot yan.
Ay.
Mamaya, yung ano mo na.
Makilo na nga ito yun. Ano ko't pupukin ko?
Bantayin mo.
Pantayin ko muna.